Women, ano ang gagawin ninyo kapag halimbawang nahuli ninyo si mister na may kinahuhumalingang iba, may pinapantasyang iba, may binibisitang iba, and worst, may inanakan pa, not only once, not twice, but multiple times? Mananatili pa rin ba kayo sa inyong marriage? Let's all learn from Hera, the goddess of marriage and family, womanhood, the queen of the gods, and the goddess of protection and vengeance. So, protector itong si Hera ng mga kababaihan, lalo na sa aspeto ng stability of marriage. Ngayon at sa mga susunod na videos ay ichichismis ko sa inyo kung ano nga ba ang ginawa ni Hera sa mga nalink o naging jobet nitong si Zeus. Anong klase ng parusa ang binigay niya, o yung mga babae ba o lalaki ba na nalink kay Zeus ay ginusto ba nilang maging jobet o sadyang wala lang talaga silang choice. Unahin natin si Io. Si Io ay isa sa mga beautiful priestesses ni Hera. Isa siyang mortal woman na nagsiserve talaga kay Hera. One day, nagpasama itong si Hera kay Zeus na kung pwede ay pumunta sila sa Temple of Argos. Itong temple na ito ay dedicated talaga kay Hera at dito namamasukan o dito nagsiserve si Io. Nung naando na sila sa Temple of Argos, napatingin at nabighani itong si Zeus sa kagandahan ni Io. Tumibok at naging heart-shaped na naman yung mga mata niya. Ito naman si Io, nakita niya si Zeus at napatras siya. Mukhang may sira ulo ba tong si Zeus? Ganyan. Simula noon ay lagi nang nag-a-appear itong si Zeus sa mga panaginip ni Io. At dahil nga laging nag-a-appear itong si Zeus sa mga panaginip ni Io, na-stress si Io at pumunta siya sa kanyang tatay na si Inachus. Kalain mo yun, tatay ka pero Inachus ang pangalan mo. Eh, anyway, Inachus is a river god. So sabi niya, "Daddy, laging nag-a-appear si Zeus sa mga panaginip ko, ayoko sa kanya, ayokong malink, ayoko maparusahan ni Hera." At dahil nag-alala si Inachus, ay nagkonsulta sila sa oracle. At ang sabi ng oracle ay, ilayo nyo dito si Io. Pumunta kayo sa far, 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 far away land. And take note, para hindi sila makita, patago silang tumakas. Hindi na sila dumaan sa Bureau of Immigration o kahit ano pa mang law enforcement agencies dyan. Ang ginawa nila para makatakas, una, sumakay sila sa small boat. Tapos, lumipat sila sa bigger boat. Tapos, nag-small boat ulit sila. Nung makalayo na sila, akala ni Io na okay, safe na ako, hindi na ako masusundan dito ni Zeus. Pero one day, nag-appear si Zeus sa harap niya. Nagulat ngayon si Io. Sabi niya, "Anong ginagawa mo rito?" At sabi ni Zeus, "Akala mo ba matatakasan mo ako? No, mahal na mahal kita, Io. Hindi mo ako pwedeng takasan. Kahit saan ka pumunta, susundan kita. Pangako yan."
Ay. At para maitago ni Zeus yung kanyang pagsunod dito kay Io, ay nagpakawala siya ng makapal na fog sa Earth. Kaya naman wala nang makikita. Inisip niya kasi na eh, hindi na kami makikita dito ni Hera kapag makapal yung fog. Nabahala itong si Io, kaya sabi niya, Zeus, pwede ba please, wag mo akong idadamay sa kahit ano pa mang kalokohan mo. Ako gusto ko maging mabuting tao. Wag mo namang hahayaang parusahan ako ni Hera. Ito, sa lahat ng ginagawa mo, wala akong kinalaman. Pero, itong si Zeus, sabi niya, Io, 괜찮아. 사랑해, Io. 너무 사랑해요. Io, gusto ko talaga maging tayo eh. Papa, hindi ka naman kita eh. Alam ko may asawa ko eh. Pero wala akong pakialam ah. Gusto ko ikaw ah. Pero sabi nito si Io, Zeus, ang pangalan ko ay Io. As in, ayoko sa'yo. So habang nag-uusap sila with their Korean accent, tsk, nakaramdam ito si Zeus na may paparating na somebody. At malakas ang kutob niya na si Hera iyon. Kaya naman kahit nagsasalita pa si Io, ay transform na kaagad niya si Io sa isang white heifer o young female cow, ganon. Isa sa mga rason kung bakit niya ginawa yon ay dahil gusto niyang mailayo nga si Io sa wrath nitong si Hera. And true enough, nung mag-clear na yung fog, nakita nitong si Zeus, andito na ang kanyang reyna. At para hindi mahalata, kunwari kinakausap niya yung baka, yung white heifer. Ah, ganon. Tapos sabi nitong si Hera, oh, mahal, andito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Dito lang pala kita matatagpuan. Anong ginagawa mo rito, mahal ko? At ang sabi ni Zeus, ah, ano kasi, ah, naboard ako sa Mount Olympus kaya bumaba ako rito. Naghanap ako ng mga mapagkakaabalahan ko. Binaling ngayon ni Hera yung kanyang tingin doon sa white heifer. Sabi niya, oh, cute-cute naman itong heifer na to. Pwede ba, Zeus, iregalo mo na lang sa akin ito, please. Ganon. At ang sabi ni Zeus, sure, mahal ko. Lahat naman ay kaya kong ibigay para sa'yo. Kasi ika nga, happy wife, happy life. Alam mo yung feeling na bistado ka na pero nagsisinungaling ka pa rin. Ang hindi kasi alam ni Zeus na matagal nang alam ni Hera na may kinakalantari na naman siyang bagong babae at ito ay si Io nga. At bilang isang jealous wife, hindi niya iniisip na kasalanan ni Zeus. Laging iniisip niya na kasalanan ng mga tao, ng mga mortals or immortals na lumalapit kay Zeus. Alam naman nilang may asawa, kinakalantari pa o nakikipaglink pa, ganyan. She never blamed Zeus for his wrongdoings. Ang ginawa ni Hera, kinuha niya yung heifer at dinala niya kay Argus Panoptes. Panoptes meaning all-seeing. Itong si Argus ay isang giant na may vigilant eyes, hundred eyes, ganyan. In-instruct nitong si Hera na, "Uy Argus, bantayan mo yung heifer na yan ha. Dapat hindi makakalapit si Zeus dyan. Wala dapat na interaction na mangyayari sa dalawang yan. Tsaka, kawawa naman tong heifer na to." <laughs> Heifer nga ba?
Sabi niya. At dahan-dahan siyang lumapit sa heifer. Hinawakan yung baba ng heifer at nag-eye to eye sila. At ang sabi ni Hera ay, akala mo ba hindi ko alam ang mga pinaggagawa ninyo ng asawa ko? Hindi ako. Vava. Matagal ko nang alam na may namamagitan sa inyo ng asawa ko. Io. <laughs> Akin lang ang asawa ko. Ito naman si Io, syempre transform na nga siya sa baka. Wala na siyang human abilities kaya hindi niya ma-defend ang sarili niya. Kahit subukan niyang magsalita ng kung ano-ano at idepensa ang kanyang sarili, hindi niya magawa. Kasi ang lumalabas na lang, mo, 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 kaya, nag, may, kaya may Chucky. Charing. Nang malaman ni Zeus ang ginawa ni Hera dito kay Io, ay naalarma siya. Kaya inutusan niya si Hermes, the messenger of the gods, na puntahan si Argos at makiusap. Pero si Argos ay loyal sa kanyang amo na si Hera. Sabi niya, hindi oh, ba't ko kayo papayagan na ano, palayain itong si Io? Sabi ng boss ko, hindi pwede. No, no, no. Kaya naisip ni Hermes na patayin na lamang si Argos. Unang ginawa niya ay nagpatugtog siya ng lyre, ng sweet music, ng soothing music. Hanggang sa nakatulog yung ilang mga eyes niya. Pero may mga mata si Argos na talagang ang hirap matulog. Yung kahit pulang-pula na pero dilat na dilat pa rin. Kasi nga, dapat vigilant na bantay eh. Dapat watchful eh. Ang sumunod na ginawa ni Hermes ay kwinentohan niya na kahit anong kwento, hanggang sa makita niya unti-unting pumipikit na yung mga vigilant eyes ni Argos, hanggang sa tuluyan ng matulog ng mahimbing na mahimbing si Argos at ang kanyang hundred eyes. Kinuha niya yung kanyang sword at sinogbak yung ulo nitong si Argos. Ang pagkamatay ni Argos ay ang dahilan ng paglaya ni Io. Pero hindi siya totally lumaya. Kasi nung nalaman ni Hera na patay na si Argos at nakatakas si Io, nagpadala siya ng godfly. Itong mga godflies na ito, kahit saan pumunta si Io ay pinuputakti siya. Remember ha, hindi pa, hindi pa transformed into human form si Io. Baka pa rin siya or heifer pa rin siya. So kahit saan siya pumunta, ay sinusundan siya ng mga godflies na yan. Day and night, wala siyang tulog, stress na stress na siya, ganyan. Hindi siya tinatantanan ng mga godflies kasi yun yung curse ni Hera dito kay Io. Hanggang sa makarating siya sa Egypt. And guess what? Nung pagkarating niya ng Egypt, naandun at sinundan pala siya ni Zeus. Nung makita niya itong si Io na, oh my goodness, my dear Io, what happened to you? Like, look at you.
Sa sobrang awa ni Zeus, ay tuluyan na niyang transform si Io sa human form. Binalik niya sa human form. At dahil nga bumalik na sa human form, eto na naman, sineduce na naman niya at inanakan pa nga niya at nagkaroon sila ng anak na ang pangalan ay Epaphus, na ang ibig sabihin ay touched or caressed. Ay. Later on, si Epaphus ay naging king of Egypt. Samantala, si Hera naman, dahil nga namatay na si Argus, para i-honor niya, para bigyan niya ng parangal itong si Argus dahil sa kanyang loyalty and sacrifice, ay kinuha niya yung mga mata, yung hundred eyes ni Argus at nilagay niya sa peacock. Kaya kung makikita natin ang mga peacocks ngayon, parang kapag bumuka, maganda at parang may mga mata, mga <laughs> mata namumula. Ang paglalagay nga raw ni Hera dun sa mga mata ni Argus, dun sa buntot, buntot ba yon? Or sa feather ng peacock, ay simbolismo daw ng habang buhay na paghihinagpis ni Hera. Ito ay nagsisilbi ring permanent reminder sa loyalty and sacrifice ni Argus. Ganyan. Kaya kung makikita ninyo, halos sa mga pictures ni Hera, may kasama siyang peacock kasi yun yung symbolic bird niya. Ayun, doon nagtatapos ang kwento ni na Zeus, Hera at Io. Sa mga susunod pang videos ay kukwento naman natin kung paano pinarusahan ni Hera yung iba pang na-link dito kay Zeus o mga naging jobet ni Zeus. Ganyan. So for now, bye! See you sa next Chismis!